Ayan po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito na naman po tayo sa ating konting kaalaman. Konti lang po ang i-share ko sa inyo na ito po ay natutunan ko din po sa mga ibang YouTuber. Now, ano po ba, papaano po natin um, mapupuntahan yung link na ibinaba natin? Kasi minsan sa mga nagla-live na napuntahan natin, pag may nagbaba ng link nila, hindi siya nag-highlight o hindi natin maklik yung link, di ba? So, papaano ba natin yun gagawin? Na in fact po, ito sa phone lang nangyayari. Pag sa laptop naman po kayo nagpunta, okay naman siya naka-highlight. So, dito po natin yan gagawin sa ating um, phone. Now, hanap muna tayo ng naka-live. So, bago tayo, sino ba ang naka-live ngayon? Punta tayo dito sa U. Hanap tayo. Ito po, napuntahan natin si Cecil. Punta tayo kay Cecil. So, di ba? Ayan. So, unang-una po ang gagawin natin, i-like muna natin yung kanyang video o yung kanyang live stream. So, ngayon napapansin nyo po, may nagbaba po ng link pero naka white lamang po siya, hindi po siya naka-highlight, di ba? So, papaano po natin pupuntahan yung link na yan? Nang kailangan ay yung link na yun mismo na pinatatamsakan ng may-ari ang ating pupuntahan. Kasi hindi natin siya maklik, di ba? Kahit anong gawin natin. Now, ganito po yan. So, ang gagawin po natin, exit muna po tayo sa live na ito. Yan. Para siguraduhin po ninyo na kayo ay nakapag-like na ha. Now, punta po tayo doon sa like videos natin. Like videos. I-click natin siya. Then, andito na po yung live na pinuntahan natin, na nilike natin. Ibalik natin siya. Now, mapapansin nyo po, nag-iba na yung hitsura ng kanyang screen or ng screen natin. Dito, mapapansin natin pag in-scroll natin, ayan po, naka-highlight na po yung pinapatamsakan sa atin nung isa pang um, YouTuber, di ba? Yung link niya highlighted na. So, paano gagawin natin pag hindi tayo makapag-go to channel, makapag-go to the link? Exit, uh, like muna natin yung live stream niya nung pinuntahan natin na naka-live. And then, magpunta po tayo sa, pagkatapos natin i-like siya, exit po tayo doon sa naka-live na yon, sa screen na yon, balik tayo doon sa ating like, ni-like na video, and then i-click po natin muli. Okay, ulitin natin ha, balik tayo doon. Exit ulit tayo dito, ulit tayo ulit. Punta tayo muna dito. One more demo. So, punta tayo sa U, hanap tayo ng naka-live. So, si Cecil po ang napuntahan natin dito. Hindi natin makiklik yung link na yan. So, hindi po naka-highlight, di ba? So, hindi siya naka-highlight. Now, ang gagawin natin, make sure na na-like natin yung live stream ng pinuntahan natin na bahay. And then, ang gagawin po natin ay mag-i-exit tayo pagkatapos nating ma-like para mapuntahan natin yung link na ibinaba ng ating kapwa YouTuber. Punta po tayo doon sa ating nilike na videos. Like videos, ayan. Balik po tayo doon sa live na nilike natin. Ayan. And then, dito po, mag-iiba na po yung hitsura ng screen mo. Pwede mo na siyang scroll, hanapin yung link na ibinaba ng ating kapwa YouTuber. And pwede na po natin siyang i-click at mag, para diretso na po yan. So, di ba naka-highlight na siya. So, i-click po natin.
Napuntahan na natin siya. O, di ba? Nandun na tayo sa ibinaba ni Kuya Dor na link para patamsakan. Easy, simple, at ano, at madali naman pong masundan. So, thank you very much. And sa susunod po, tingnan natin kung ano naman ang susunod nating topic next time. Maraming salamat po sa pakikinig and I hope na nakatulong ito sa lahat.